Ito mga solar light natin mga best friend, pinapakita ko sa inyo, pinipindot ko yung ano, pero hindi nyo kailangan pindutin yun dahil ito po ay may remote. Ah, automatic po yan mga best friend na oh. Yun oh. Diba? So kahit na halimbawa nasa taas na, nasa taas, kinabit nyo na. Baka kasi iniisip nyo, pag nakakabit, <laughs> pupunta nyo pa sa taas, pipindutin yung gano'n. Hindi po mga best friend. Automatic yan. Pagkagat ng dilim, mag-o-auto pindot yan mga best friend. Mag-o-auto siya ng ano, mag-iilaw siya. Pag hindi umilaw, remote nyo. Kasi maaari yan, naka-off pa. Kahit na dumilim, di yan mag-o-auto switch. Pero pag pinindot nyo ng auto, ito, pinindot nyo na ng auto, pa, halimbawa, pinindot nyo gano'n. O yan. Tuwing gabi, magbubukas siya, mag-iilaw yan. Tuwing umaga, mamamatay siya. Okay, punta naman po tayo ng Itogon, Benguet. Punta natin si Best Friend Enrique Panangwen, ang kanyang Automask. Ito, Best Friend Enrique, ang iyong Automask na golden one hundred percent na gumagana. Mula sa Benguet, talon po tayo ng Bicol. Punta natin sa Paracale, Camarines Norte, si Best Friend Wilfredo Goles. Ang kanyang jigsaw, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Bicol, talon po tayo ng Cebu. Sa Liloan, Cebu, kay Best Friend Brian Nobal. Best Friend Brian, ang iyo pong jigsaw, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Estancia, Iloilo, kay Best Friend Antonio de la Puente. Ang kanyang mga order, isang Automask at leather apron. Ang Automask mo, best friend, ang ating i-test. one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Iloilo, talon po tayo ng Lapu-Lapu naman kay best friend Nicolas Bahio. Ang iyo pong electric jigsaw, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Roxas, Oriental Mindoro naman po tayo kay best friend Rosano Mahagway. Ang kanyang mga order, dalawang L E D light mga best friend. Solar L E D light to, din nyo na kailangan magkabit ng mga wire o connection. Kusang iilaw mga best friend. Sa Bagumbayan, Taguig City naman po tayo kay best friend Warley Reyes. Ang kanyang Automask. Ito best friend Warley, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Taguig City, talon po tayo ng Taguig City pa rin. Pero sa pinagsama, kay best friend Johnny Salvador Sinaban, ang iyo pong grinder best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Cleopard Potot ng Carmen, Cebu. Ang iyo pong Automask best friend Cleopard, one hundred percent na gumagana maganda ang Automask mo. Sa Guiuan, Eastern Samar naman po tayo kay best friend Marionito Orbeso. Ang iyo pong Automask best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Samar, talon po tayo ng Gamu, Isabela. Kay best friend Fernando Jose Tinasa, ang iyo pong cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. Okay, ito walang pangalan. Kaya ano to kay best friend Jesse Elias Nambli ng Mampang, Zamboanga City. Ito po ang iyong Automask, best friend. Ito po, one hundred percent na gumagana maganda. Mula sa Zamboanga, talon po tayo ng Davao del Sur sa Padada kay best friend Antonio Balaba. Ang iyo pong cordless drill, best friend, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Kidapawan City sa poblasyon kay best friend Noel Valentin. Ang iyo pong order ay cordless drill, best friend. Ito po, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Butuan City kay best friend Jesus Fernandez Junior Ang kanyang mga order, circular saw, circular blade at drill bit. Ang iyo pong circular saw, best friend, one hundred percent na gumagana malakas. Mula sa Butuan, talon po tayo ng Alegria, Surigao del Norte kay best friend David Asistores Cacao. Ito naman po ang iyong Automask. Ang kanyang order, Automask at apron. Ito po ang iyong Automask, best friend. Ang iyong Red One Automask, one hundred percent na gumagana maganda. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend.
Kay Ephraim Shop.
Minsan pa salamat po sa inyo lahat. At narito ang Ephraim Shop, nagbibilin at nagpapaalala mga best friend. Ano man ang ating gagawin, lagi pong safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can well.
Lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim.